Okay, magandang araw po sa inyong lahat mga kaibigan. Ako yung kaibigan, isang Foodpanda rider dito sa Baybay City. In this video, sasagutin natin mga kaibigan ang tanong mula sa viewers natin kung paano po ba ma-withdraw yung sahod ng Foodpanda. So dito sa Foodpanda mga kaibigan, ito ay isang trabaho na araw-araw mo makukuha ang sahod mo. Kumbaga, uh, para ka lang ano, sinusuhulan everyday yung sahod mo. So yung mga sahod mo mga kaibigan, araw-araw mo yan makukuha at magagamit mo yan araw-araw. So in this video, pag-usapan natin kung paano makukuha ang, ang, I mean, ang salary natin galing kay Foodpanda. So kung bago pa lang kayo sa channel natin, please subscribe mga kaibigan para updated po kayo, uh, lalong-lalo na sa mga nag-apply bilang isang Foodpanda rider. So mga kaibigan, dito sa Foodpanda, araw-araw makukuha yung mga sahod natin. So depende kung gaano ka kasipag, kung gaano ka kalakas na magpatakbo ng motor, kung gaano kung gaano kadami ng order na pumasok sa iyo, mas malaki yung kinikita mo sa araw-araw. So yung tanong natin dito, paano natin ma-withdraw ang sahod natin galing kay Foodpanda? So mga kaibigan, araw, sinasabi ko na araw-araw makukuha yung sahod natin. For example, sa loob ng isang araw, nakakoleksyon po tayo, nakakolekt po tayo mula sa mga customer natin nang nanadeliveran natin ng pagkain ng three thousand yung koleksyon natin. Sa three thousand, makikita natin sa payment details doon kung magkano ang sahod natin sa loob ng isang araw. So makikita natin doon nine hundred, eight hundred, one thousand, one thousand five hundred, or it could be two thousand. So kumbaga, yung three thousand na nandyan sa cash on hand sa wallet mo, i-remit mo lang yung uh, one thousand five hundred. Kumbaga kung one thousand yung five hundred yung, yung salary mo, makikita doon sa payment details. So one thousand five hundred lang ang i-remit mo doon sa, um, sa remittance, doon sa seven eleven, sa Palawan. So one thousand five hundred lang. Tapos kinabukasan mga kaibigan, so mag-cleared yung one thousand five hundred na hindi mo i-remit, niremit, dahil yan ay salary mo, so maging positive na ulit yung, yung wallet mo kay Foodpanda. So yan, dyan, ganun lang kadali mga kaibigan. For example, three hundred lang yung sahod mo kay Foodpanda. Tapos collection mo is one thousand. So seven hundred lang i-remit mo doon kay Foodpanda. Tapos yung three hundred, eh, hindi mo na yun i-remit dahil sahod mo yun. Tapos kinabukasan yan mga kaibigan, yung three hundred na sahod mo to, da, yesterday, so mag- magki-cleared yan today, kinabukasan magki-cleared yan, maging positive ka na uli. So for example mga kaibigan is uh, hindi masyado accurate yung pag, uh, com-, uh, pag-compute mo sa salary mo. So kinabukasan, nag-negative yung ano, negative pa rin yung, yung wallet mo. So yung ang, ang gawin niyo yan mga kaibigan, so i-fill up mo yung negative, kailangan mo i-remit lahat. So for example, negative one hundred ka pa, so one hundred one, so i-remit mo one hundred one ka, para maging positive ka lang, para makakabiyahe ka na uli kinabukasan. So kailangan laging positive po tayo bawat uh, ng umaga. Every morning, dapat positive po tayo para hindi po tayo masuspended ng system. Dahil may tinatawag dyan na auto-suspend ng system talaga mga kaibigan. So, para hindi masuspend, kailangan mo mag-remit. Tapos kung masuspend ka tuwing umaga, so i-remit mo lang bago ka pumasok sa duty. So, for example, thirty minutes before ka pumasok, for example, ten, alas, uh, alas ten yung ano, pasok mo, ten thirty ng, ten ng umaga, so nine thirty pa lang mag-remit ka na mga kaibigan para makakain ka sa trabaho mo in that particular na duty mo. So maraming salamat mga kaibigan. Sana mayroon kayong natutunan sa video na ito. And don't forget to share, subscribe mga kaibigan. Dito sa Foodpanda, hawak natin ang oras natin. At kung anong gusto natin gawin, pwede natin gawin mga kaibigan. Dahil wala po tayong amo at freelance po tayo dito. Maraming salamat. Ako yung kaibigan ng isa, isang Foodpanda rider sa Baybay City.